Grabe to si Reaves, mga idol. Floater ang kanyang ginawa para maipanalo ang labang ito laban sa Minnesota. 28 points itong si Reaves pero meron siyang career high 16 rebounds. Matinik ang batang ito. Meron talaga siyang pinapatunayan, di ba? Sumusugal siya sa kanyang sarili. Sumusugal siya sa malaking kontratang matatanggap niya sa hinaharap. Tumulong din naman itong si Jake LaRavia. Meron siyang 27 points, 8 rebounds, and 91% shooting sa field. Lumaban din naman ang Minnesota. Randle 33 points at si McDaniels 30 points. Dekalibreng mga puntos po yan galing sa Minnesota. Tinalo lang sila talaga sa floater nitong si Reaves. Malaking kawalan ang injury nina Luka Doncic at ni LeBron James. Pero sa ngayon mukhang hindi naman sila kinakailangan ng Los Angeles Lakers. Si Reaves lang at yung kanyang mga kasama ay parang okay na. Mabubuhat na nila ang Los Angeles Lakers. Well, sa puntong ito, ito ay magbibigay ng mas mahabang pagpapahinga kay Luka at kay LeBron James sa kadahilanang wala silang poproblemahin kung sino ang kanilang aasahan sa kanilang koponan. Si Reaves lang, okay lang. Sa ibang balita naman, anong ginagawa sa ngayon ng Pelicans, mga idol? Jordan Poole kanilang ibinangko at pinalitan ng rookie si Jeremiah Fears. Base lamang sa mga nagdaang puntos nitong si Jordan Poole, maganda po ang kanyang kinakamada. Laban sa Memphis Grizzlies, 17 points. Laban sa Spurs, 21 points. Laban sa Boston, 22 points. Pero ngayon sa Nuggets, siya ibinangko ng Pelicans at nakapagtala lamang ng 9 points at mababa lamang din ang kanyang minuto. Samantalang itong si Fears naman na isang rookie ay mayroong 17 points laban sa Memphis, 13 points laban sa Spurs, 2 points laban sa Boston. Sa Denver Nuggets, 21 points sa kanyang kinamada pero talo pa rin naman sila. Definitely sana si Jordan Poole ang nandyan sapagkat mayroon siyang experience, matutulungan niya ang Pelicans. Wala rin namang makabuluhang rason ng Pelicans para siya ibangko dahil base lamang sa kanyang stats, aba maganda naman ang kanyang naibibigay na performance para sa kanila. Pero anong nangyari? Ibinangko siya ni Coach Willie Green. Kaya ngayon-ngayon pa lang, mga idol, ay napagchichismisan na baka mayroong niluluto etong Pelicans. Sila ba'y nagpapasadyang matalo sa kanilang mga laban? Magtanking na kaagad para mayroong malaking chance sa lottery draft? Hindi naman sa ating hinusgahan itong si Coach Willie Green. Baka siguro nais niya lang na subukan itong si Jeremiah Fears. Pwede naman yan kung injured si Jordan Poole, pero hindi naman. Ikaw, ano ang komento mo patungkol dyan, mga idol? Nagpapatalo ba? Nagtatanking ba itong Pelicans ngayon? I-comment lang.